Magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa 10 mga karaniwang ahas na matatagpuan dito sa Pilipinas at kung sila ba ay makamandag o venomous o hindi. Mga kaibigan, mahigit 8 milyong turista ang bumibisita sa Pilipinas taon-taon dahil na rin sa natural na kagandahan ng bansa tulad ng mga beaches at mga makasaysayang mga lugar at mga isla na sa pangkalahatan ay ligtas na destinasyon na pwedeng pasyalan. Sa kabilang banda, mayroon ding ilang panganib na maaaring makaharap sa iyo sa iyong pamamasyal dito sa Pilipinas, tulad ng mga mapanganib at makamandag na mga ahas. Kaya't nararapat lamang kaibigan na malaman mo ang 10 karaniwang ahas na matatagpuan dito sa Pilipinas at kung anong panganib ang dala nila sa iyo at sa iyong pamilya at kung sila ba ay makamandag o hindi. Ang unang ahas sa ating listahan kaibigan ay ang Philippine Cobra. Ang Philippine Cobra na tinatawag ding Spitting Cobra o Northern Philippine Cobra ay isang highly venomous na uri ng ahas na matatagpuan dito sa Pilipinas. Ito din ay tinatawag na ulupong sa Tagalog, Karasaan naman sa Ilocano. Mayroon itong habang umaabot ng hanggang 3 metro. Maaring makamatay o maaring mamatay ang sino mang matuklaw ng ahas na ito sa loob ng 30 o 30 minuto. Ikalawang ahas sa ating listahang kaibigan ay ang mangrove snake. Ang mangrove snake kaibigan ay isang ahas na may mahinang kamandag o mild venom. Ang ahas na ito ay nasa rear o likuran ang kanyang pangil. Sila ay matatagpuan sa Timog Asya hanggang sa Australia. Sila ay matatagpuan sa bahay, sa lupa o sa mga puno. Ang ikatlong ahas sa ating listahan ay ang Boies Needleback Snake. Ang Boies Needleback Snake kaibigan, na kilala rin bilang Tropidonophis spilogaster, ay isang needleback snake na matatagpuan sa Pilipinas. Bagaman ito ay rare pang, ay medyo makamandag ito o mildly venomous. Ito ay tinuturing na hindi nakakapinsala sa mga tao.
Ang ikaapat ng ahas sa ating listahang kaibigan ay ang Asian Vine Snake. Ang Asian Vine Snake, kaibigan, ay tinuturing na medyo makamandag na ahas. Pangunahing naglalaman ang kanilang kamandag ng mga neurotoxin na nakakaapekto sa nervous system ng kanilang biktima. Ngunit hindi ito tinuturing na mapanganib sa tao, maliban kung mayroon kang allergic reaction. Ikalima sa ating listang kaibigan ay ang ornate flying snake. Ang ornate flying snake, kaibigan, ay medyo makamandag din o mildly venomous. Ngunit ang lason ay hindi tinuturing na mapanganib sa tao. Ito ay tumutulong lamang sa paghuli sa mabilis na gumagalaw na arboreal na kanyang biktima. Ang ornate flying snake, kaibigan, ay pinangalanan para sa kanyang kakayanang lumipad. Ito ay hindi pinapagana ng paglipad tulad ng mga ibang hayop na may pakpak. Ngunit sa halip, sa pamamagitan ng isang glide, ito ay nakamit sa pamamagitan ng pagbaba ng kanyang buto at pagyupi sa ilalim nito. Ika-anim na ahas sa ating listang kaibigan ay ang Schulte's Pit Viper. Ang Schulte's Pit Viper ay talagang makamandag na ahas. Ito ay isang kamanghamanghang uri ng pit viper na katutubo sa Pilipinas, partikular na matatagpuan sa Palawan at sa mga nakapalibot na maliliit na isla. Ang ikapito sa ating listang kaibigan ay ang Philippine Cat Snake. Ang Philippine Cat Snake ay medyo makamandag o mildly venomous. Bagamat ang lason nito ay sinasabing bahagyang mas malakas kaysa sa karamihan ng mga species ng Boiga, ang pabilog na bibig nito ay malamang na hindi magdulot ng matinding panganib. Ang ikawalong ahas sa ating listang kaibigan ay ang Philippine Blunt-Headed Snake. Ang Boiga angulate na karaniwang kilala bilang Leyte Cat Snake o Philippine Blunt-Headed Tree Snake ay isang uri ng ahas sa pamilya ng Colubridae. Ang species ay endemic sa Pilipinas. Ito ay tinuturing na mildly venomous. Ang ikasyam sa ating listahang kaibigan ay ang Philippine Whip Snake. Ang Philippine Whip Snake, na kilala din bilang Nail-Bellied Whip Snake, ay isang species na may rear fanged colubrid na endemic dito sa Pilipinas. Ito ay mildly venomous na uri ng ahas. At ang ikasampung ahas sa ating listang kaibigan ay ang Philippine Pit Viper. Ang Philippine Pit Viper ay isang nakakalasong uri ng Pit Viper na matatagpuan lamang dito sa Pilipinas. Ito ay isa sa pinakamapanganib o pinakamakamandag na ahas sa buong mundo na wala pang antivenom para sa ahas na ito. So ito lamang mga kaibigan ang 10 mga ahas na karaniwang makikita dito sa Pilipinas. Ngayon, nalaman mo na kung sino sa kanila ang talagang mapanganib na merong mataas o malakas na kamandag at sino naman ang may mild venom. So sana meron kayong natutunan sa ating video sa umagang ito mga kaibigan. Kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day everyone.